Ang pakikipagtagisan ng lakas ni Eugene. Natalo ba si Eugene?
Tapos na ang laban.
Ano, Eugene? Kaya mo pa ba? O suko ka na? <laughs>
Eugene! Anong ginagawa mo? Bumangon ka! Bumangon ka! Harapin mo siya!
Hindi pa. Hindi pa tapos ang labanan.
Oh, hindi ko akalaing may natitira ka pang lakas, Eugene. Pero mahina ka na, hindi mo na ako matatalo. Ganyan nga. Hanapin mo ko at tiyak kong wala ka rin kalaban-laban. Sige.
Hindi kaya ni Eugene sa kanyang kalagayan.
Sige na! Eugene, lumaban ka! Laban!
Kahanga-hanga.
Ha?
Kapag napupunta siya sa isang tabi, lalong lumalakas ang kanyang kapangyarihan. Nalalaman ko lamang ang kanyang kinaroroonan pagkatapos niya akong tamaan. Paano ko kaya malalaman kung nasaan siya? Paano? Ah, alam ko na.
Hindi mo ako makikita. At sa kalagayan mo yan, mas mabuting sumuko ka na lang! Mas makabubuti ito sa'yo!
Huli din kita!
Sige, laban!
Sige, ngayon kang lumaban. Nakikita na rin kita.
Sige, Eugene! Talunin mo siya! Kaya mo yan!
Maganda sana ang iniisip mo, pero hindi uubra sa akin yan. Kayang-kaya kitang itapon!
Paano na ba to? Kapag lumayo siya sa kalaban, hindi niya makita. Pero pag malapit naman, ibinabalibag siya.
Ang Ray Gun lang ang pag-asa niya. Pero isang beses lamang ito pwedeng gamitin at hindi niya ito magagamit kung hindi niya makita ang kalaban niya.
Ganyan talaga. Hindi niya malulusutan ang panganib na ito kung wala siyang lakas ng loob at tiwala sa sarili.
Bangon, Eugene! Bangon! Alam kong mas malakas ka pa dyan!
Ano? Suko ka na ba? Hindi ba't ilang beses ko nang sinabi sa'yo na malakas ang aking kapangyarihan at kaya kong pakiramdaman ang anumang nasa paligid ko at pati na rin ang iniisip mo? Kung aasahan mo ang iyong damdamin, hindi mo ako matatalo kahit anong gawin mo!
Nagpapatawa ka ba? Sa susunod na lumapit ka, siguradong talo ka na. Hindi ako susuko sa'yo!
Matigas ang ulo ng isang ito. Talagang ayaw sumuko. Patunayan mo sa akin kung hanggang saan ang tapang mo! Sige! Hanapin mo ko! Sige!
Tingnan natin. At meron din akong paraan para talunin kita.
Ano? Kung ganon, tapusin na natin ito! Humanda ka! Gamitin mo na ang sinasabi mo paraan, pero hanggat hindi mo ko nakikita, hindi mo ko matatalo! Saan ka nakatingin? Nandito ko! Eugene!
Eugene!
Tapos ka na!
Alam ko na ang pwesto mo! Eto sa'yo! Ray Gun!
Ayos! Eugene!
Hindi ako makapaniwala. Paano mo nalaman kung nasan ako? Paano mo ginawa yon?
Tingnan mo ang sinturon mo para maintindihan mo.
Huh? Sigarilyo. Dahil dito nalaman niya kung nasan ako.
Oo, ang sigarilyong inihagis ng matandang yon. Nakita ko yan at inilagay sa sinturon mo bago mo ako tamaan kanina. Yan ang ginawa kong palatandaan.
Hindi. Hindi maaari.
Yan ang nagpatalo sa'yo. Huwag ka na ngang magtanong pa. Ang nanalo, si Eugene!
That was close. Hey, where'd you learn to be so tricky anyway?
It's probably naman at nakaisip ka ng paraan para talunin si Arturo.
Ah, oo.
Pero ano yung ray gun na ginamit mo kanina?
Isa itong bola na mula sa lakas ng mga espiritu, katulad ng espada ng kadiliman.
Espada lang sa akin ah, at ray gun sa'yo. Teka, parang lugi yata ako ron ah.
Teka, teka muna. Si Eugene naman kasi ang opisyal na detective ng kabilang daigdig. Ha?
Simulan na ang ikatlong bahagi. Ang maglalaban ay sina Karim at Eugene. Ah!
Inip na inip na ako.
Ano? Katatapos ko lang makipaglaban ah! Ang pagpili ay isang palabunutan. Ganyan talaga. Ano?
<laughs> Aminin mo na kasi, Eugene, na talagang malas ka sa palabunutan.
Nako, sa dilim na naman ang laban! Iibahin natin ang lugar sa ikatlong bahagi. Ah! Sumunod kayo. Nagamit ko na ang ray gun at nanghihina na ako. Ito na yata ang pinakamalalang sitwasyon para sa akin.
Oo, at ang susunod kay Karim ay maaaring si Tencho.
Ganun ba? Dalawa na lang pala ang natitira bukod sa amin ni Alfred. Ang posibleng mangyari ay si Kevin o si Karim ang lalaban kay Benjo. Nandito na tayo!
Basurahan ba to o ano?
Dati itong lugar ng digmaan. Maraming mga sundalo ang pumanaw sa lugar na ito. Ibig sabihin, maraming mga kaluluwa ang gumagala sa lugar na ito.
Ha? Makikita ko na naman ang ayaw ko makita. Bakit ba naman kasi nakasama-sama pa ako dito eh?
Sa lugar na ito, pinakamalakas ang kapangyarihan ng mga kaluluwang yan. Ito ang pinakamagandang lugar para ipakita niyo ang tunay na lakas ng inyong mga kapangyarihan.
Oo, naintindihan ko. Nararamdaman ko lumalakas lalo ang aking kapangyarihan.
Eh, ikaw, Eugene?
Ayaw! Bumabalik ang aking lakas, pero hindi sapat para sa aking ray gun. Ano kayang gagawin ko? Kung hindi ko lang sana nagamit ang ray gun kanina, may pag-asa pa ako ngayon. Ano kayang gagawin ko? Simulan na ang unang laban sa paligsahang ito. Ngayon na!
What a shame for you, fighting two battles in a row, both mismatched. What? Everyone knows Kibana would have defeated you if not for your little trick. And as for my own advantage, well, you'll soon find out.
Ah, masyado ito para kay Eugene. Paano na? Kapag natalo dito si Eugene, mapapahamak ako dahil sa pag-atas ko sa kanya bilang isang detective ng kabilang daigdig.
Jericho! Jericho!
Bakit? Ano kailangan mo?
Telepono!
Ayoko munang makipag-usap sa telepono! Wala, wala si Jericho dito. Mag-iwan na lang ng mensahe pagkatapos ng tunog ng bell. Tatawag na lang siya sa inyo pag nakabalik na siya dito. Salamat sa pagtawag at magandang araw sa inyo. Beep!
Ito si Hariyama! Jericho!
Si Hariyama! Si Hariyama! Pinabala niya ang telepono! Kasalanan mo ito!
Hindi! Hindi! Ikaw ang nag-umpisa! Ha?
Tama na! Basta ikaw ang may kasalanan!
Huwag kayong maingay! Nag-uumpisa na ang laban!
Ano? Eh, kanina lang eh! Ah!
Hindi ko akalaing may iba pa palang makakatalo ng spirito tulad ng ginawa mo kay Arturo.
Mali ang iyong akala.
Mukhang mahina-mahina ka na para lumaban pa.
Isang tira lang ang kaya ng lakas ko at yun lang ang tanging paraan.
Kamay ko lang gagamitin ko sa'yo. Humanda ka! Ha! Ha!
Eh! Ah!
You can't even fight back!
Eugene!
Ginawa mo na siyang punching bag! Ha! Ah! Ha! Ah!
Ah!
Si Eugene! Mukhang hindi na niya kayang tumakas sa kalaban ah! Pagagaanin ko ang pakiramdam mo! Ah!
Alam ko na! Ha?
Oh!
Nakailad siya!
What the?
Muntik lang!
Meron ka pa palang lakas na natitira. Ah, hindi ako pwedeng lumapit. O ngayon, ipakita mo ang bilis mo!
Ha? Shuriken!
Tingnan lang natin kung makailag ka pa. Ha! Ha! Ha!
Huwag mong isipin kayang-kaya mo ako! Kahit pagod ako, kaya ko pang umilag! Oh. O bakit? Yun lang ba? Mukhang ikaw ang nahihirapan ah. Wala na bang iba?
Maghintay ka lang.
Ano?
Eugene!
Nasa likod mo ang mga shuriken!
Ano? Parang buhay ang mga shuriken. Humahabol sa akin.
Sumusunod ang mga shuriken sa lakas mo. Hindi titigil yan hanggat hindi ka tinatamaan sa iyong katawan, Eugene.
Alam ko na. Sumunod kayo!
May lamang pulburian at sasabog sa anumang paraan kahit makailag ka pa. Hindi mo maiwasan ang galit nito. Sira na ang plano mo. Ano, gusto mo pa? Sumuko ka na. <laughs>
Eugene!
May paraan pa ba, Master Jeremiah?
Marahil ito na ang katapusan mo, Eugene.
Hindi pa tapos ang labanan!
Malakas si Karim para kay Eugene. Paano pa kaya pag kay Benjo? Mukhang malabong manalo pa si Eugene sa kanya!
Getting blown to pieces is really gonna piss me off. Not to mention letting Rando win Genkai's power. Guess there's only one thing to do. Make this explosion worth something.
Ah! Bakit siya tayo sinusugod?
Magtiwala kayo!
Huh? Ah?
Kayo nang bahala!
Ha? Ha?
Diyan na kayo!
Si Eugene, papunta kay Karim. Anong gagawin niya? Anong plano niya?
Eugene!
Maaaring iniisip niyang hindi niya kaya si Karim kaya isasama niya ito sa pagkatalo.
Ano ka mo? Huwag! Huminahon ka! Bumalik ka rito! Bumalik ka!
Eugene!
Ah, handa na siya matalo. Tingnan ko kung uubra ang iniisip mo! Ah. Ah!
Hindi lang ako ang matatalo! Isasama kita sa aking pagkatalo!
Tingnan natin. Humanda ka! Ah! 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 Nawala siya! Imposible! Ah! Ah! Nasaan nagpunta si Eugene?
Eugene! Nasaan ka?
Eugene! Nasaan ka? Lumabas ka! Charlene, kaya ba ni Eugene na mawala na lang na parang isang bula?
Hindi ko itinuro sa kanya yon.
Ah, paano siya nawala? At paano niya ginawa yun, Charlene?
Ah? Ah!
Ano? Paano mo naman naisipan magtago sa lugar na to?
Hindi ako nagtago. <coughs> Nalaglag ako.
Lumubog ka lang sa putikan? Hindi mo to plinano, Eugene, ha?
Anong plinano? Nanalo ba ako? Ha, Charlene?
Maswerte ka, Eugene. Hindi sinasadya ang pagkakapanalo mo. Nasira ang timing mo. Kagagawan ng bigla mong pagkawala, kaya siya ang tinamaan ng kanyang sariling sandata, Eugene.
Ay, hindi totoo yun. Ah!
Maswerte talaga ako.
Saan mo ba kinukuha swerte mo, Eugene, ha?
Talagang swerte lang ako.
Panalo! Si Eugene!
Hindi si Benjo si Karim. Hindi ko nararamdaman ang espiritu niya sa katawan ni Karim. Si Kevin na lang ang natitira. Maaaring siya na nga si Benjo.
Kung ganun, siya na nga.
Shorin is random.
Let's move to the second match of the semifinals. It's not hard to guess. Kuwabara versus Shorin.
Si Kevin na nga kaya si Benjo. May pag-asa kaya si Alfred laban sa kanya? Matapos ang sunod-sunod na paglalaban, dumating na sa puntong ang mga natitira na lamang ay ang mga tunay na matitibay. Sa mga susunod na paglalaban, malalaman na rin kung sino ang pinakamalakas sa lahat. Kayanin kaya ni Alfred ang hirap at sakit na dinanas ni Eugene? Ito na marahil ang pinakamahirap na sandali para kay Alfred.